Bisik lang mga master Ayos Natay gamit nga snap Number 00 Yan Piti ni master Ay ito meron na otro na po One master Pentang sa lang dagat suruh Kalau aku tu Kisi-kisi master Kisi-kisi mas tu master Kisi-kisi Tak lah kau master tu Tak ada kepahawin satu satu paun Anjero na tayo masira. Anjero. Oh. Uh. Tela kitok. Hmm. Uh. Um. Alam mo sa nagpatay itong paon, di ka. itu Yey, trek master. Oh. Track master. Tak pun Tak pun tak pun master. Ya. Oh, Jangan apa -apa lagi. Jangan lupa. Entah kok masuk. Oh. Katambak, masir. Ayan. Ayan, size, Katambak, masir. Hindi na talaga pinasahilo niya. Ayun ah. Eh. Napakalaking katambak, masir. Ayan. size, katambak, masir. Hindi na talaga nagpatay itong lor. Ayos, ah. Hmm. Doha na. Doha na, kabuk, masir. Katambak. Like katambak grabe ka power tambak hindi naman magandang yung mo tagpal laro buo eh hindi ang grab ayos do zero na master to zero okay thank you, learn to, uh. Ito na sa buser. Ito na sa buser. Oh. Ito na sa buser. Ito sa. Tala titok. Kuy, tamarong. Tamarong. Tamarung Labi ka okay, master. Tamarong na po. Ay, kasubad sa ito paon. Walang labis, walang kulang, oh. Tamarong na po siya, master. Labi ka Okay. Okay ka. Grabe, gig, gig, gigaon man na hook. Nagubay mong baba. Ba gigaon yung hook. Oh, gubay ang baba. Ba Tulo na. Tamarong. Sudan na ko hinig ko man. Nakasudan na ako muna ang na presko. Salamat ka na dyan. <laughs> na, master. Dahil na ba na sila dyan Salamat ka na daw, Lord. Na Salamat ka na daw, sa marong mas, Sir. Ano to? Piso na sad, mas, Piso na apas niya Bang, sopat na Sir. Dapat nakabuk na sir, grabe Hindi na ako, kay Frisk ako Drag something, okay Sakto naman sir, Oh, pistol nasa masero. Pistol masero. Diara sama idol. Idol dah master. Idol dah master. Salah situ. Wih, wih, hapit lah. Hapit lah. Hapit lah maka bayak master. Salamat. Oh, hapit master. Di mana? Oh. Oh, oh. Rambu lah, Di mana kamu, Mujak? Selamat Selamat ya Lord Oh, bisa mesti lah Iya, bisa yang mesti lah Hmm Parah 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 kok mesti lah Hmm Parah kok mesti lah Uy, ang ganda ng laban ng oh. Sarap sa earth. Para master, tara kito. Uy, lambak pa ganun. Okay. Dira na ito per sound sir. na ito per sound. Okay. Okay. At tara. Kasi master. Hmm. Kisik kisik mestilah, kalau kita top mestilah. Oh, em pun lagi, ya Kesan guys, guys. Oh, oh, lubung. Oh, tapanlah. Sige. Hindi na ako kung sahon. 6LB na ako line. Ano hmm. yun yun? Wow, sarap. Sarap, mamaw guys. Okay.

nak ni oi mau mau tambah katambak guys tak nak guys so? tu mau mau katambak guys oh so? huh? tak nak eh tinggal dok ko para ikaw wala ka double hook guys oh. double hook grabe ka guys mamo mamo guys tambak ayos ayos guys ayos Ayun na pa. Ayun ko na. Basic lang mga master. Ayos. Sinalip.